So, hindi tuloy ang debate nyo, boss. Wala nang debate. Kwentuhan na lang daw. Wala, wala nang high-level event na mangyayari bukas. I-degrade na lang natin sa sumbatan, sa murahan, sa interruption. Buti pa yung fliptop eh. Buti pa yung fliptop, humihinto yung mga kasali doon. Siya, sasabayan ka niya para walang magkaintindihan, para walang maibigay na argumento. Tapos at the end of the day, pucha, kanya-kanyang hada na lang ng ego doon sa mga followers. Di ba? Pucha, de-declare niya na panalo siya. Ayun. Kaya, ano mo yun, mas gusto ko pa nagre-reply na lang sa video niya kaysa kausapin siya sa live. Kasi buti yung video niya napopost mo eh. Para makapagsalita ka. Pag kasama mo siya sa live, meow, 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 meow. Pucha. Ganun kababaw. Ganun kadumi yung gusto niyang mangyari.